What's up mga kabathala? So ngayong araw na to, ang gagawin ko kung paano pagsamahin ang workout sa trabaho pati workout sa sa bahay. So yung iba kasi tinatamad kung paano mag-workout. So ituturo ko po sa inyo. Pero po may kondisyon. Bawal po ito sa bata, sa edad fifteen siguro pababa or mas mataas pa. So parental guidance po is recommended. So ayan, panoorin nyo na. Ayan. Ayan. So yun mga kabathala, papasok na tayo ng trabaho. So ang content ko ngayon, di ba, whole day workout. So sarado ang gym kaya hindi tayo makakapag-gym, kaya home workout lang. Ngayon, whole day workout, so kailangan kahit nasa office ako, dapat mag-workout ako kasi whole day nga eh. So ang gagawin ko, papasok pa lang ako ng trabaho, kailangan ko na mag-warm up. Mag-warm up ako. Tingnan nyo na lang kung saan ako mag-workout, mag-warm up. Ta- para pagdating ko doon, naka-warm up na ako, mag-breakfast muna siguro ako. Naka-breakfast ko, pahinga, then workout ulit. So tingnan mo, ayan oh, nag, nag, ano na ako, nag-warm up na ako. Ay, ah, ayan pala, tingnan dyan. Hmm. So mga kabathala, breakfast muna kami, kasama ko si Cupid Heart. Mga kabathala, ito ang aming pagkain ngayong araw ito kasama ang aking friend. Uh, subscribe niyo po siya.
Subscribe po sa vlog ko, Mister Cupid Heart World Vlog. So, find out what's next for my next video. Next, next, next video. <laughs>
So ayan po mga kabathala, mga ka-nature. Kain po muna kami ha.
Ano ba yan? Walang sugar? Hindi ko pala na-shake.
Di ka naglagay ng sugar. <laughs>
Hindi pala na-shake. Fast now, get this.
Yo mga kabathala, mga ka-nature, tapos na kami mag-breakfast. So pabalik na kami sa aming opisina. See you mga kabathala, mga ka-nature. Yo mga kabathala, mga ka-nature. So pabalik na kami sa aming office. Nandito kami ngayon, nakasakay sa aming sports car.
So yun mga kabathala, tandaan nyo lagi pag kayo nag-exercise, unahin nyo muna mag-breakfast kasi ang breakfast ay importante yan. Breakfast is the most important meal of the day. So lagi yung tatandaan. Hanggang dito na lang po. Mamaya na lang mga kabathala, mga ka-nature. Bye-bye. Mali na naman si Bathala dito. So mga kabathala, kakatapos lang natin mag-breakfast. Payo ko lang po, kung busog kayo, wag muna kayong mag-workout o ano man gagawin. Pwede maglakad-lakad pero huwag kayong tatakbo or gagawa ng kung anong mga heavy works. Magpakalma muna kayo siguro mga thirty to one hours. Pero ako, pag sobrang busog ako, minsan uh, three hours ang ano ko, ang palugit bago ako mag-workout. Sa ngayon, di pa ako makakapag-workout kasi wala pang gym eh. Hindi pa open yung gym dito sa amin. So mga kabathala, mga ka-nature, teka lang, ikot-ikot muna tayo. Ano bang maganda? Maka, mga kabathala o maka, mga ka-nature? Para isa na lang. Siguro mga, mga ka-nature na lang, ano? O kaya maka, mga kabathala. So comment nyo na lang kung anong gusto nyo. So kayo ang magpapasya. Okay po mga kabathala and mga ka-nature. Ayan po ang aking workout. Tingnan nyo na po. Makalipas ang one hour. Ayan, nag-workout na ako niyan. Ayan. Okay. Ayan.
Yo mga kabathala, tapos na po tayo sa ating office workout. Ngayon naman po, uuwi tayo ng bahay para doon ko po ipakita sa inyo ang home workout. Bugbugan po talaga ito mga kabathala. Mamaya. Okay. Yun mga kabathala, kararating lang natin at nagbihis ako. Mamaya ng konti. O hindi, ngayon na. Ayan na po, ipapakita ko na sa inyo ang ating work, uh, home workout. Ayan na po. Paalala lang po mga kabathala, itong workout na to ay sensitibo, so parental guidance is recommended. Tanging mga professional lamang po ang nakagawa nito. Okay? So, gabayan nyo ang iyong mga anak o mga kapatid na maliliit pa na ito ay para lamang sa mga professional. Okay? Pasok! Oh no! So mga kabathala, napanood nyo na. Kakatapos ko lang pumaligo. So kung may tanong po kayo, subscribe lang kayo dyan. Tsaka click na rin po yung notification bell. Tandaan po, yung napanood nyo ay parental guidance. Dito pwede yun sa mga bata. Edad uh, fifteen pababa. So mga professional lang po ang pwede gumawa niyan. Maraming salamat. Bye bye.